Uh, magandang araw po. Bali, pakita ko lang po sa inyo kung paano gumawa ng ano, chamber at burner na blue flame. Bali, ito po yung burner natin. Ah, ayan, para malinaw. Ah, dito po sa ilalim, ito, two millimeters, ah, anim paikot. Dito sa gitna, ah, sa sumunod sa kanya, dalawa lang kabilaan. Ayan, kabilaan, dalawa. Tapos dito po, ah, anim din po, paikot, two millimeters. Sa taas po, ah, twelve, twelve na butas na one millimeter. Pa upward po siya, pa upward po yung ito, butas niya. Pataas siya. Ito, pantay lang po. Ah, horizontal siya. Ah, ang taas po nito ay three inches. Ah, ba-, bali kasi ang, ang burner ko ay four point two inch. Kailangan po kasi, ah, hindi ah, ano siya, hindi siya naka-level sa chamber niya. Kailangan nakalubog siya. three inch, may one point two inch na allowance, ah, yung taas niya. Para yung apoy niya paangat. At ito pong burner natin, ah, ah, from scrap po, pero makapal. Wala po kasing nabibiling ganyan sa mga, ah, hardware. Ito po request po sa atin ng ganitong kakapal. Napakatibay po niyan. At ito po, diskarte sa ano, pagtatakip sa, sa burner, na kailangan mag-cut muna kayo ng pabilog na kaunti lang yung gap, sakto, sakto-sakto lang, na six millimeters din po. six millimeters po kasi yung burner ko eh. six millimeters din yung takip niya para, ah, matibay talaga. Eh, ganun lang po yung diska, ah, sikreto sa blue flame. Blue flame na chamber. Um, ganun lang po. Pasensya na po sa kamay ko, talagang madumi. Ganun po talaga pagka nag-ano. Ayan po yung finished product po natin ng, ah, burner. Kahit po siya ay from scrap, pero makikita nyo po, napakaganda po. Ah, ayan. Yung finished product ng ano natin, burner natin. Makapal, blue flame. Yan, kailangan may gap na ganun. Ang sikreto lang po dyan yung butas. Pagka po, ah, ito po yung butas ng burner, ah, burner nyo ay mali, magre-red ano po siya, red flame. Malakas nga po yung apoy niya pero red flame. May amoy po yun tsaka nag-uuling. Ganito ang ito pong butas na to, subok na. Kasi seller po ako ng mga kalan po. Ayan po. Ayan po yung finished product ng, ayan po. Isa na nga lang po at saka ito may ongoing pa na dalawa.
Ah, ito po, ah, sh- ah, sure, sure na blue flame kasi subok na tong butas na to. Anim, anim, dalawa, tapos anim na two millimeters. Ganito po yon yung drill bit niya. Ganito lang po kaliit. Nakakabili naman po niyan sa ano, Lazada. Yan po. Ganyan kaliit siya. two millimeters lang po bilhin nyo. Tapos ito sa taas. Kasi di ba one millimeter to. Ang ginagawa ko po diyan, ano po siya. Bubutasan ko po ng two millimeters. Pag ganyan po. Uh, pa-horizontal. Tapos po, uh, pag hindi mo, hindi po siya, eh, ano, hindi nyo siya itutuloy yung butas, parang lalagyan nyo siya ng mark. Then magawa po ako dito ng isang, ay, yung ano, drill bit po, pinatulis ko. Ayan. Na maliit. Sukat niya one millimeter. Ayan, hindi nyo po makita. Ayan po. Uh, one millimeter. Ibubutas ko po siya na pag ganun. Uh, pataas po siya. Para yung apoy niya, maganda yung buga sa pataas. Kasi kung ipapantay mo siyang ganyan, magre-red lang yung ano mo. Sasapul kasi siya dito eh, sa burner mo eh. Ngayon, kung pata paangat siya, dito siya. Yan, nakaangat siyang ganyan. Subok na po yung but, ano na to, burner na to. Subukan nyo po. Uh, pa-subscribe na lang po para ano po, uh, marami po tayong susunod pa na video para ma-up, uh, ma-update po kayo. Salamat po.